Hello mga kababayan, puntahan na natin ang pangalawang simbahan. Matatagpuan ang St. Joseph Parish Church sa Tondo sa kahabaan ng Juan Luna Street sa Gagalangin Area. Ang Araw ng Kapistahan, hindi tulad ng ibang mga parokya sa ilalim ng pagtangkilik ni San Jose, ay ipinagdiriwang tuwing ikatlong linggo ng Mayo. Ang parokya ni San Jose noon ay isang madilim na kapilya sa loob ng hurisdiksyon ng Santo Nino de Tondo. Tanging ang mga misa ng linggo sa kapilya na ito ay ginanap ng mga pari mula sa inang parokya. Noong ika-24 ng Disyembre taong 1924, ang Decree of Erection at Inauguration ng San Jose Gagalangin Parish ay inilabas ng nooy Arsobispo Michael O'Doherty. Ang bagong silang na parokya ay nasa ilalim ng pangangasiwa ng unang pastor nito na si Padre Enrique Reyes mula sa Santo Nino Parish. Naglingkod siya ng 8 taon hanggang sa turnover kay Padre Pedro Pajarillo noong ika-23 ng Oktubre taong 1932. Si Padre Pajarillo ay bumuo ng maraming pangarap para sa parokya, ngunit ito ay binawi noong panahon ng pagkubkob ng ikalawang digmaang pandaigdig. Pagkatapos ng digmaan, sinimulan niyang muling itayo ang simbahan sa pamamagitan ng pagbili ng isang 2,776.5 square meter na lote malapit sa simbahan na pag-aari ng Cruz, noong Agosto taong 1946. Ang seremonya ng paglalagay ng batong panulok ay pinasinayaan ni Arsobispo Rufino Cardinal Santos noong ika-11 ng Pebrero taong 1956. Ang plano ng simbahan ay nilikha ni Arkitekto Juanito Santiago at ang kanyang ama ang nang-asiwa sa pagtatayo ng simbahan na nagsimula noong ika-13 ng Hulyo sa tulong ng ilang mga boluntaryo.
Ang unang misa na ipinagdiwang noong ika-16 ng Mayo taong 1958, pagkatapos ng 3 buwan, binasbasan ni Cardinal Santos ang simbahan. Nagtatag din ang parokya ng isang paaralan, ang St. Joseph Parochial School, at binuksan noong Agosto taong 1964 para sa mga kinder at grade 1 pupils. Ang lugar ng paaralan ay isang kumbento at pagkatapos, itinaas nila ito sa isang gusali. Ang ika-50 Jubilee ay minarkahan ng pagtatapos ng simbahan. Nilalagyan nila ng marmol ang altar, nagtayo ng balkonahe ng simbahan, nagkaroon ng pipe organ, inilagay sa trono ang grotto ng Lourdes at nagtayo ng isang rollo room sa ilalim ng santuario kung saan ginanap ang mga pormasayon.
Matapos ang 47 taon ng paghahari, si Padre Feliciano Santos ang humalili kay Padre Pajarillo noong 1979. Siya ay pamangkin ni Arsobispo Santos. Sa kanyang termino, nilikha ang Parish Center sa unang palapag kung saan inookupahan ng mga kooperatiba, klinika, kantina at tindahang panrelihiyon. Bumili siya ng Yamaha organ para sa mga hindi marunong sa pipe organ. Noong 1985, hinirang ni Obispo Teodoro Bacani Jr., si Monsignor Federico Navarro bilang ikaapat na kura paroko. Noong panahon ni Monsignor Navarro, muling pinalamutian ang altar, ang krusipiho ay inilagay sa gitna at ang imahe ng Sacred Heart at ang Immaculate Heart ay inilatag sa pagitan nito. Pinalitan niya ang parish center sa ground floor ng isang mortuary chapel at inilagay niya ito sa iba pang mga palapag. Noong 1988, natapos niya ang kanyang pagiging pastor at ibinigay kay Padre Mario Enriquez ang karapatan noong ika-12 ng Marso. Sa kanyang panunungkulan, binigyan niya ng kapangyarihan ang mga laiko na organisasyon ng parokya. Ang pastoral na organisasyon ay hinubog sa apat: worship, education, service and temporalities committees. Ang simbahan ay muling inayos ng proyektong Alay Lagda kay San Jose. Ang pagsisimula ng pagdadala ng simbahan sa mga tao ay pinalakas ng taunang pagbisita sa barangay ni St. Joseph sa panahon ng fiesta. Nagsimula rin ang parokya ng scholarship program para sa mga karapat-dapat na mag-aaral sa tulong ng Caritas Manila at PIAPAAPI. Lubos na pinagpala ang parokya sa pamamagitan ng pagdalaw ng imahe ng Birhen ng Manaoag noong ika-29 ng Enero taong 1992. Inilunsad din ng PPCRV o Parish Pastoral Council for Responsible Voting sa parokya sa gitna ng halalan ng panguluhan noong 1992. Sabado ng umaga ng ika-20 ng Pebrero taong 1993, natanggap ni Padre Alfredo Ibong Guerrero ang susi ng tabernakulo mula kay Cardinal Sin sa panahon ng kanyang installation rites. Societal transformation ang una niyang target noong unang buwan niya bilang pastor. Ang simbahan at ang altar ay muling inayos, ang mga imahe ng kambal na puso ay inalis, pinalitan at inilagay ito malapit sa tabernakulo, ang imahe ni Saint Joseph na nakataas sa itaas ng tabernakulo, ang hapag ng altar ay naayos na, inilagay niya ang inukit na imahe ng huling hapunan sa harap nito, dalawang lectern ang pinalitan ng mga nakakuntis na imahe ng patron saint, ang altar at ang mga sahig ng simbahan ay namarmol, muling idinisenyo ang mga pisikal na larawan ng simbahan upang maging isang simbahang Romano, naka-install na mga naka-air condition na silid ng sanggol para sa mga sanggol, pagtatayo ng Adoration Chapel, nag-install siya ng mga fan, sound system, computer units para sa opisina at marami pang ibang device para sa parokya. Ang sentro ng pagbuo sa likod ng simbahan ay itinayo. Ipinagpatuloy ni Padre Bong ang mga pamana ni Padre Mar sa pag-abot sa mga komunidad sa pamamagitan ng mga pormasayon.
Pinalakas niya ang programa ng Bible Outreach, na nagdiwang ng mga misa sa mga lugar sa malalayong lugar ng Gagalangin, at higit pa rito ay binago niya ang format ng misa upang mapag-isa ang komunidad. Ang parokya ay nilikha ang St. Joseph Educational and Livelihood Training Program, SJELTP, upang pahusayin ang mga kabataan sa mga makabagong teknolohiya sa pamamagitan ng computer at mga klase sa pag-type. Nagkaroon ng serye ng mga seminar para sa mga produktong pangkabuhayan upang makinabang ang mas maraming tao. Bukod sa BOP at SJETLP, sinimulan din niya ang mga scholarship program na pag-aari ng parokya na pinondohan ng mga mapagbigay na benefactors at mga kaibigan ni Father Bong mula sa Guam at Los Angeles. Ang mga benepisyaryo ay walang bayad sa iba't ibang pangangailangan, uniporme, allowance at mga gamit sa paaralan. Dumadalo sila sa misa ng kanilang mga anak upang palalimin ang kanilang espiritual na pagpapakain. Bilang karagdagan sa kanyang mga nagawa, ibinalik ni Padre Bong ang pagiging direktor ng paaralan sa mga pastoral na alalahanin. Nagmoderno siya ng mga materyales sa pagtuturo, mga klase sa computer mula grade school hanggang high school, pag-upgrade ng mga aklatan at social hall AVR para sa iba pang layunin. Sa ngayon, ang termino ni Padre Nestor Gungun ay patuloy na nagdidisenyo ng isang istruktura para sa parokya at mga parokya na nanggagalangin at upang ibalik at gawing moderno ang mga proyektong pinasimulan ng mga nauna sa kanya.